Mukhang malabo pang maisakatuparan ng panukalang ibalik ang pagbubukas ng klase sa Hunyo. Sa pagdinig ng Senado, ipinaliwanag ng Department of Education ang mga dahilan kung bakit malabo pa itong mangyari ngayong school year. Matatandaang dahil sa pandemya, naiurong ang school break kung saan dati ay tuwing summer ang bakasyon ng mga estudyante. Ayon kay Senator Sherwin Gatchalian, may benepisyo at meron ding consequence ang pagbabago ng bakasyon. Sa ngayon, nasa 17 million na ang enrolled learners sa public schools at inaasahang aabot pa ito sa mahigit 28 million. Puspusan naman ang paghahanda ng DepEd sa pasukan para matiyak na magiging maayos ang pagbabalik eskwela.
The opening on August 29 still adheres to the existing law, which states that the school opening should not be before the first day of June and not later than the last day of August. We are not yet looking positively at an opening for June.
Before, we used to enjoy summer break, no? Meaning we take a break during April and May, no? And those are the hottest months of our calendar. But at the same time, it gives us the opportunity to spend time with our families.